Isang nakakagulat na balita ang sumabog kamakailan lamang sa N B A mga idol nang hindi paglaruin si Walker Kessler sa laban ng Utah Jazz kontra sa Brooklyn Nets. Ang desisyon na ito ay nagdulot ng maraming mga rumors dahil hindi pa kailanman pinapahinga si Kessler sa kahit anong laro ngayong season. Dahil sa mga umiikot na trade rumors, may mga nagsasabing ito ay indikasyon ng nalalapit na paglipat ni Kessler sa ibang team. Si Walker Kessler ay isang solidong rim protector mga idol at isa sa mga pinahahalagahan na asset sa liga sa ngayon. Ang kanyang kontrata ay nakatakdang magbigay ng malaking halaga sa mga kupunan na nais magdagdag ng isang bata, epektibong center sa kanilang roster. Kumpara sa mga star player na may malalaking sahod, si Kessler ay kumikita lamang ng almost three million dollars ngayong season at four point eight million sa susunod. Sa ganitong halaga mga idol, tiyak na magugustuhan siya ng maraming teams na naghahanap ng value para sa kanilang cap space. Ang Utah Jazz na kasalukuyang nasa kalagitnaan ng rebuilding process ay tila hindi nagugustuhan ng epekto ni Kessler sa kanilang tanking efforts. Sa kanyang impressive na performance ngayong season mga idol na may eleven point four rebounds, ten point eight points, one point five assists, zero point five steals at two point five blocks kada laro, naging hadlang siya sa plano ng Jazz na matalo ang mga laro at makuha ang mga top picks ng twenty twenty-five N B A Draft na may mga prospects na itinuturing na generational talents. Kaya naman isang trade para kay Kessler ay tila nagiging mas makatarungan na opsyon para sa Utah upang mas mabilis na magsimula ang kanilang rebuilding pace. Isa sa mga kupunan mga idol na madalas binabanggit sa trade rumors kay Kessler ay ang Los Angeles Lakers ni LeBron James. Sa ngayon, ang Lakers ay nangangailangan ng isang rim protector at si Kessler ay parang perfect fit sa kanilang sistema. Ang kanyang performance laban kay Nikola Jokic, isang M V P caliber player, ay nagpapakita na may kakayahan siyang pangalagaan ng paint at magbigay ng solidong defense sa ilalim ng basket. Bagamat may mga ulat na malapit na sanang maganap ang isang trade sa pagitan ng Lakers at Utah Jazz, hindi ito natuloy. Isang dahilan na nabanggit ay ang hindi kagustuhan ni Danny Ainge, ang general manager ng Jazz, na makipag-trade sa Lakers. Ang Jazz ay may hawak ng twenty twenty-seven first round pick mula sa Lakers at ayaw nilang matulungan ng Lakers na makuha ang isang solidong player tulad ni Kessler na magpapalakas sa kanilang koponan. Gayunpaman, ang mga trade talks ay patuloy na umiikot. Ayon sa mga ulat, ang Lakers ay patuloy na interesado kay Kessler mga idol at maaaring mangyari ang isang malaking trade bago magtakda ang deadline. Ang tanong na lamang ay kung handa ba ang Utah Jazz na makipag-ayos sa isang trade, lalo na't may mga ibang koponan na interesado din kay Kessler, lalo na ang Golden State Warriors. Bukod sa Lakers, may ilang pang koponan na maaaring interesado kay Kessler. Isang halimbawa dito mga idol ay ang New York Knicks na naghahanap ng solusyon sa kanilang center position.
Kung makikipag-ayos ang Jazz sa Knicks, maaaring magbigay sila ng trade package na parehong makikinabang ang kanilang koponan. Isa pang team na maaaring mag-benefit sa serbisyo ni Kessler mga idol ay ang Golden State Warriors na nangangailangan ng isang reliable rim protector upang matulungan silang mapanatili ang kanilang defensive intensity. Sa mga susunod na linggo, aasahan natin mga idol na lalo pang iigting ang mga trade rumors. Kasama ng kanyang strong performance at mga impending N B A trade deadline, hindi malayong makakita ito ng major changes para kay Kessler at sa Utah Jazz. Ano sa palagay ninyo mga idol?